I got so motherfucking designer on right now.
So yun, good morning mga kuys. Kamusta? So for today's video mga kuys ay uh, maglilipat. I mean sa ano pa pala no, sa linggo. <laughs> So lilipat na kami mga kuys, kami bubukod. So doon kami sa lugar ng uh, ano ko, ng uh, asawa ko mga kuys. So sa linggo, ang problema ko na lang ay ang uh, arkilahin. So yun, sa terrace naman ng mga kuys, dun sa lilipatan namin. Uh, kasya tong rack ko. Ayan. Hindi ko lang alam kung kasya doon sa iskinita na papasukan kasi gawa nito. May bubong kasi. Ayan. So ito na lang natitira. Nabili na yung nandito. Tsaka yung long tank. Tsaka yung fry ko dito. Dahil nagustuhan ng buyer. Ayan. Tsaka pala mga kuys, dalawang ref tub. Nandun. Isa na lang natitira. Ito na lang. Ayan. Ang problema ko eh wala din akong paglalagyan ng ref tub doon. Kaya ang ititira ko is mga tub. Kasi itong tub ko na dilaw. Ayan. Pwede ko ilagay dito sa ilalim. Tapos habang hindi ko pa napupuno ng five gallon, yung mga fruit crate ko dito ko muna lalagay. Ayan. Tapos ito madali na to. So yun, abangan nyo na lang mga kuys yung uh, vlog ko no, sa magiging setup ko doon sa lilipatan namin. Ayan. Hindi naman siya ano ka kalawakan, pero mas ito kasi yung ano ko eh, priority ko, itong stand na to. So kasya naman siya sa terrace. Yun, yun, yun na din yung ano, yung uh, prayo ko. Ang mga next breeder ko mga kuys, oh. Doon ko na yun itutuloy pag kami nakalipat na. Matutukan.
Maganda kasi yung pwesto dun din mga kuys. Kaya ginaw na rin namin, no. Tsaka alis na rin kasi yung uh, umuupa doon. Ilipat. So, kinuha na namin. Dahil kasya naman yung ano ko doon, yung rack. Ayan. Since mag-ano naman na ako, magbabalik ako sa five gallon. Ayan. So matututukan ko na rin yun doon. Lalo itong mga ano, mga P K B M na ginagrow, ginang, inaano ko, pinapalaki. Mas makikita ko sa five gallon, no, yung improvement. Ayan. Tapos dadagdagan ko pa ng ilaw, syempre. Dahil ano yun mga kuys, nasa labas siya sa terrace, kaso kasi ano yun, uh, may bubong. So hindi talaga siya ma, hindi masisinaga ng araw yung mga aquarium, yung mga tubs. Ayan. Kaya bibili ako ng ano, uh, L E D light para ma-set up na din doon. So yun mga kuys, itong rep tub ko ay hindi ko pa alam kung iiwan ko yan dito, ibebenta. Kasi may, marami naman akong available. Yan, may mga available pa akong lalagyan, kaso hindi, mas maganda kasi sana ang ref tub ng pang grow out, ano, kaso masikip sa pwesto, kaya yun, nag-decide na lang din akong i-out yung mga malalaki na tubs. Ito na lang ititira ko. Ayan. So doon na rin kasi kami magtutuloy din ng tinda-tinda ng uh, asawa ko dahil nauhumaling sa pagbi-business yon. <laughs> Yan. Mahirap sa umpisa. Mahirap mga kuys. Tuloy-tuloy lang talaga dapat, no? Kung gusto mong mag, uh, ano, grow, mag-boom ang iyong business, tuloy-tuloy lang. <laughs> So yan ang update dito sa aking mini fish farm mga kuys. Ayan.
Dami na rin nabawas. Uh, itong tank ko na to, di ko alam kung pick upin to ngayon. Kasama na rin yung ano, uh, yung flower horn. Ayan, itong ref tub na to, nanghihinayang din talaga ako mga kuys. Ito yung unang-una kong ano pala, naging uh, ref tub. Unang-una yan. Kasi pa, ang pinoproblema ko kung i-out ko tong ref tub, yung mga aquatic plants ko dyan, hindi ko alam kung saan ko ilalagay. Ayan. Masikip na masyado sa mga tub ko. Hindi ko alam paano pagkakasyahin. Ayan. Sana may mapagpwestuhan din ako ng ano no, ng ref tub. O kaya kahit ano lang. Baka gumawa na lang ako ng pahaba nito mga kuys. Ayan. Yan ang isa kong ano, uh, choice. Para may pang ano ko, grow out. Ito to. Baka gawin ko tong uh, pahaba. Pang grow out. <clears throat> Mga ano, uh, baka gumawa ko niya ng two layers. Ayun na yung pang grow out ko. Kasi masikip talaga ng mga kuys. Na, uh, sa susunod kong ano, video, abang-abang lang mga kuys. Papakita ko sa inyo yung uh, pwesto namin doon. By next week din siguro. So, ayun lang muna sa ngayon mga kuys. Ayan. Pakita ko lang. Ayun na ang itsura, yung mga nabawas sa tab ko. Ayan, so kita-kits tayo mga kuys na sa next uh, video ko. Next week, yan. Popost ako. Ayan, so hanggang dito na lang muna mga kuys. And thank you for watching. Peace.